Sabi niya, hindi daw pwede yung ibang cellphone. One lang daw, iPhone lang daw. Meron bang tag five K niyan, ma'am, sa iPhone?
five K po?
Opo.
Wala.
Kasi yun lang talaga ang kayang-kaya ko eh. Kaya ito, pinag-ipunan ko ng six months. Tapos nangutang pa ako. Hindi na ako halos kumakain eh. Kaya ito ngayon, magbibinta ako ng uh, tuta dyan sa Koronadal o di kaya bukas doon sa Tacurong para meron akong pagkain doon o pananghalian ko.
Yan?
May, may tuta, pero okay lang sa'yo?
May tuta.
Ay, ako tala.
Taga saan ba kayo, ma'am?
Tacurong po.
Tacurong. Yung isa pa?
Kami po.
Tibuli man ko.
T'boli. Yung Lake Sebu, sakop ng T'boli yan?
Sa iso, ay sa Surala lang na siya.
So,
Kasi may delivery ako bukas doon eh.
Surala siya.
Iba yung Surala, T'boli. Ay, iba yun.
Opo.
Ay, Liksibo ka, T'boli.
Uh, magdi-deliver ako
Diba?
Huh?
bukas doon. T'boli sa Tacurong ako magdi-deliver. Sa Food Pangga. Alam niyo yung Food Pangga?
Hindi po.
Hindi niyo alam? Yung food delivery.
Ay, okay. Like sa mga Foodpanda.
Oh, food, pero yung sa aming company is Food Pangga.
Ay, Foodpanda.
Oh, ano yan, daw yan eh. Ang ibig sabihin sa Bisaya na is palangga, ganon. Parang sinortcut na lang kaya pangga. Bukas magdi-deliver ako. Bago lang kasi ako dito, ma'am eh, sa galing ako Catanduanes, doon ako na-assign ngayon. Nalipat ako dito sa GenSan. Delivery ng sa Food Pangga. Nasa sentro ba yung eskwelahan ng Tacurong, ma'am?
Marami yung tako, marami kasi paaralan sa Tacurong, sir eh.
Ano ba yung malaking eskwelahan dyan? Sultan Kudarat, ano ba yun?
S K S U po.
Notre Dame.
Stasio?
S K S U.
Diyan nag-aral yung anak ko eh. Hindi ko lang ma handaan yung pangalan ng eskwelahan niya kasi bago lang kami dito eh. Pagkahatid ko ng delivery doon sa yung food delivery bukas, may ihatid din ako sana ko. Kasi may hiningi siya, matagal nang hiningi niya, ma'am eh. Ano ba yung tinatawag na iPhone, ma'am?
Sa
Ay, Cellphone.
Cellphone ba yon?
Yes.
Hindi po ba yon microphone?
Hindi po.
Hindi po ba?
Cellphone na software unit.
Oh.
Oh, yun kasi pong hinihingi ng anak ko eh. Ang tagal na niyang hinihingi niyan kasi kailangan daw sa pag-aral. Yung kurso kasi niya, yung Hotel Management.
Or I H M.
Opo.
Same.
Kailangan po ba talaga yon sa Hotel Management na kurso, yung tinatawag na iPhone? Ha?
Kaya may iba na ba ano, ng ano yan, ng makaano ng mga picture, ganun.
Oh, like sa L G D nila.
Like, magano ka sa mga picture.
Mga news, mga news, mga files.
Hindi ko lang po kasi ano eh, hindi ko alam yan kasi yung anak ko lang nakapag-aral. Ako, sa bagay ako tapos din ako, pero elementary lang.
Uh-oh.
Kaya lang, nag-driver ako, company car dito eh. Kasi elementary lang ako. Kaya kayo ma'am, mag-aral kayo ng maayos. Ang hirap ng buhay ng hindi nakapagtapos. Ito ngayon, maghahatid ako ng pera sa anak ko, forty-five K daw yon.
Wow. I feel ko ano, Pro Max.
Tinatanong ko nga siya eh kung kailangan ba talaga yan. Meron bang ibang mas mura-mura noon? Sabi niya, wala daw, ganun lang, yun lang daw talaga. Wala bang ibang cellphone na kaila-, pwede sa
Meron naman po.
yung sa kurso niya?
Meron naman po, pero mas maganda yung iPhone kasi
Ay, ibig sabihin gusto lang niya mas maganda.
Ang iba kasi ang quality nila sa mga cellphone. Ah, mas ano din po yung ano, yung iPhone ng
O
faster sa lahat ng mga documents.
kasi kung sa mga project-project lang, kahit na siguro yung mga mumurahin, pwede naman siguro yun, ano? Mumurahin na cellphone.
Maganda kasi yung quality ng iPhone.
Ibig sabihin, quality hinabol ng anak ko.
Kaya daw.
Siguro po, di namin alam.
Mahirap po kasi dahil driver lang po kasi ako dito eh. Pero talagang tiniis ko. Nag-ipon ako. Nag-ipon ako ng pera kasi matagal niyang hiningi ito eh. In six months nakapag-ipon ako ng thirty K. Eh, kulang pa rin kasi forty-five K yung kailangan eh. Ngayon, nag-advance ako dun sa company namin para lang makumpleto ko yung forty-five K pambili niya ng iPhone. Ito nga, may dala akong tuta. Bibinta ko ng three hundred o five hundred para lang may pagkain ako bukas pag deliver ko. Kasi dito wala kasi akong food allowance dito eh. Although food yung dinideliver namin pero wala kaming food allowance.
Kaya ang hirap ng kalagayan ko. Parang napipressure ako sa anak ko kasi ang dami niyang hinihingi. Tsaka ano, pangtakot niya sa amin eh, titigil lang siya sa pag-aral pag hindi mabigay yung gusto niya. Ganun po ba kayo, ma'am?
Hindi man po.
College po ba kayo? High school?
College.
College first year.
Ganun po kayo sa mga magulang ninyo?
Hindi po.
Naintindihan niyo yung mga magulang ninyo?
Yes po.
Yes po.
Yung anak ko kasi, yung, kasi nga, nagda-drive ako sa buong buhay ko eh, kaya lagi akong wala sa bahay. Minsan weekly akong uuwi. Yung nanay lang nila nagbabantay, pero parang ano eh, nabigla na lang ako nung nag-high school na, iba na yung kuha niya.
High school pa lang po siya.
College na po siya ngayon, ma'am. Nag-umpisa yung ganyang ugali niya nung high school na siya. Hanggang, hanggang ngayon, ano po?
Anong year na siya, sir? Anong year na siya ngayon?
First year. Sabi niya, hindi daw pwede yung ibang cellphone. One lang daw, iPhone lang daw. Meron bang tag five K niyan, ma'am, sa iPhone?
five K po?
Opo.
Wala.
Kasi yun lang talaga ang kayang-kaya ko eh. Kaya ito, pinag-ipunan ko ng six months. Tapos nangutang pa ako. Hindi na ako halos kumakain eh. Kaya ito ngayon, magbibinta ako ng ah, tuta dyan sa Kordal o di kaya bukas doon sa Tacurong para meron akong pagkain doon o pananghalian ko. Hindi ko na rin masaway yung anak ko kasi sobrang ano na siya eh. Hindi ko na makuan, makontrol. Sana ma'am, huwag niyong ganunin yung magulang niyo. Sana huwag niyong pahirapan kasi sa totoo lang, hindi ko lang masabi sa anak ko kasi nagtatampo agad eh. Na talagang nahirapan ako. Wala na akong pahinga, hindi na ako kumukuha ng rest day ko. Nag-overtime pa ako kahit gabi, nagde-deliver pa ako para lang mabuo ko yung thirty K. Tapos nangutang pa ako ng fifteen K sa opisina. Sana mag-aral lang sana ng maayos kay ma'am para ano, huwag niyong gayahin yung anak ko, ang hirap. Kawawa yung kami mga magulang, kawawa kami. Wala rin kami magagawa kasi mga anak kayo eh. Sana yung pag may hiningi kayo sa magulang ninyo at hindi maibigay agad, sana maunawaan ninyo, sana hindi kayo mo mag-rebuild agad. Kasi yung anak ko ganun eh, nagre-rebuild agad. Actually ma'am, yung una, sabi niya one hundred K daw yung halaga nun eh. Yung iPhone. Meron po bang gano'n, one hundred K?
Meron
Meron po. iPhone fifteen Pro Max, ah, sixteen.
Grabe naman. Grabe namang mahal. Sobrang mahal nun. Grabe nun.
mga cellphone ng mga artista.
Kailangan ba yun sa pag-aaral mo? Yung ganung halaga?
Hindi naman po.
Pero nung bandang huli, sabi niya, tumawa siya, sabi niya, hindi po pa, prank lang yung one hundred K kasi ang totoo, forty-five K lang. Sabi niya, kahit pa paano, na lumuwag yung dibdib ko kasi kahit na sabihin natin na napakahirap buuin yung forty-five K sa akin, pero malayo naman yun kaysa one hundred K, di ba?
Hmm.
Kaya nagpapasalamat rin ako na forty-five K lang. Pinrank pa niya ako. Kayo ma'am, pinaprank niyo ba yung mga magulang ninyo?
Hindi po kasi mahirap namin kami.
Ah, uh, eh kayo, pinrank kayo ng magulang ninyo?
Mahirap ang buhay ngayon.
No.
Hindi naman po.
Hindi rin po. Opo. Ngayon ma'am, na-prank ko na kayo. Ay, kayo sa camera ko ma'am.
Ayaw ko.
Ala nang page, ano page mo kuya?
Kasi ko nga nga, wala ko.
Hi.
Kasi nga ko iPhone mo na.
Naman. one hundred K.
Para eh, pero ano, grabe ba talaga itong bata nga to?
Pero
Do, pila mo totoo.
Medyo
Ito.
Ginipost ko nila eh.
Prank lang yun ma'am, prank lang yun ma'am.
I-post mo niya?
Oh, okay. Okay lang po ba ma'am?
Okay lang yan.
Yo.
Ayaw ko.
Ano name mo kuya?
Kali Byahero.
Hi, I am Reniel.
Hi, I'm Stephanie. Hi, I'm L J. And we are
We are at Kali Tribe.
The Kali Tribe!
Yay!
Yay!